Shout out sa lahat. Sir, pasok ka konti. Saglit, iwan mo na yan. Meron lang ako yan, ano. Huwag kang mag-alala, sir, i-blurred ko to. Anong sabi sa'yo ng Panginoon?
Bali po, napanaginipan ko po ang Panginoon nagsalita. Isa po siya liwanag na hindi ko pa halos makita-kita pero boses na boses po, naniniwala po ko ang Panginoong Hesus yun.
Amen. Amen. Ano pong sinabi niya?
Ang sabi po niya sa akin, agad mo nang magpabasbas kay Apo Chalyn.
Amen.
Kailangan mo na pumunta sa kanya.
Amen.
Yun po ang sabi sa akin. Kaya po ako, sabi ko po sa misis ko, Panginoon mismo nagsabi sa akin, kailangan ko to sundin. Ikakaiba yung panaginip kong yun.
Amen.
First time ako nakapag ano ng ganun, Panginoon mismo ang kumausap sa akin.
Sa tanang buhay mo.
Yes, Apo.
Opo, opo.
Kaya naniniwala po ako na siya po talaga ang dahilan bakit po tayo nagkita ngayon.
Opo. Amen.
Opo.
Ma'am, pakihawak na lang. Sir, labas ka na. Babasbasan kita. Sige, huwag kang mag-alala, blood natin. Opo, wag mo kululuran na bawal. Hindi po tayo Diyos.
Opo lang po.
Opo, yan lang. Panginoon kong Jesus, sa aking madakilang may basbas sa iyo na matapos na ang lahat ng problema na dinadanas ni Sir at yun nga ho. Maraming salamat, Ama, at pinadala mo ko dito. Maraming salamat po sa inyong anak na aming Panginoon na pinadala niyo rin ako dito para matapos na po ang problema ni Sir. Adam Adam, Sadoy, Elohe, about Hallelujah. Exum, Iklum, Iksut, Diyos, Diyos, Amen. Okay na, sir. Sir, tingala ka sa langit at magpasalamat tayo, ha? Tingala ka muna bago ka pumasok sa loob ng bahay. Amen. O, tingala po, pasalamat po kayo. Maraming salamat. Bye-bye.